Alright. Welcome back mga kababayan at mga mahal na kapatid. Dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin mga kapatid dito pong sikat na sikat na vlogger, mga kapatid, na kung saan nga po ito po ay nagpanggap po itong bisita at dumalo po sa pagsamba ng Iglesia Ni Cristo doon po sa Dallas, Texas, sa United States po ito mga kaibigan, sa Amerika. Ang malungkot dito mga kababayan at mga mahal na kapatid, itong vlogger na ito, abay, ginawa niya palang content itong ginawa niyang pagdalo para lang siraan ang Iglesia Ni Cristo. Ibiro mo, nagpipicture siya doon, nagbibideo habang nananalangin ng kapulungan. Di niya na binigyan ng respeto at paggalang ang pagsamba ng Iglesia Ni Cristo. Grabeng pambababoy ito ng taong ito. Abay, tinalo pa nito si Epifania Labrading. Si Epifania Labrading, mga kababayan, ito, naninira lang sa kanyang YouTube channel. Ito matindi. Dumalo pa siya talaga sa pagsamba para lang makuhanan niya ng video ang pagsamba sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Mga kapatid, kung sa atin mga kaanib, alam niyo po mga kapatid, ayoko pa sanang mag-vlog eh, dahil ang totoo niyan eh, medyo trinangkaso po tayo at pangatlong araw na nga po ngayon. Eh, kita niyo po siguro ang medyo paos ang boses natin at saka medyo hindi pa magandang pakiramdam natin. Iuso po yung trangkaso ngayon, kaya mag-iingat po kayo mga kapatid. Huwag po kayong mag-expose sa araw, sa init, dahil talagang nakakaano yung araw ngayon. Iba na po talaga ang climate change, sabi nga. Kaya napilitan po akong mag-vlog dahil napanood ko nga po ito, itong kumag na ito na grabe ang ginawa niyang pambababoy sa pagsambang ginagawa ng Iglesia Ni Cristo kung saan nga po ito ay dumalo.
Talagang doon eh, para bang nasa isang ano siya eh, na nagpipicture doon at nagbibideo-video. Hindi niya na nirespeto. Hindi niya na ginalang ang banal na pagsamba ng Iglesia ni Cristo. So, bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, talagang napilitan ako ngayon mag-vlog mga kapatid para sabi nga eh, punahin ang vlogger na ito na para siguro sa kanyang content, may content siya at para masiraan niya ang Iglesia ni Cristo. O ito po mga kapatid, panoorin po natin ang kanya pong pambababoy at walang paggalang sa pagsambang isinasagawa ng Iglesia. Diyan po ito sa Dallas, Texas, sa United States of America. Ang pangalan po ng vlogger na ito, mga kapatid, ay si Krishna Sahay. Sikat na sikat pong vlogger na ito, mga kapatid, dahil meron po siyang 3.4 million followers. Oh. Kaya marami po itong taga-panood dahil malaki po ang followers nito. Pero ang problema, siya po ay naghahatid ng malicious at misleading na content. Kaya kailangan sagutin natin itong taong ito na si Krishna Sahay. O ito po, panoorin po natin mga kapatid.
Is secretly a cult by the name of Iglesia Ni Cristo, and tomorrow morning I'm gonna come here and infiltrate it to see what's actually going on. I'm okay. All right, first let me explain why and how I'm even doing all this. All right, so a cult. And I was like, what cult? And he was like, I don't know exactly. So another night I came back to look around the town and I found one interesting thing. It was a church by the name Iglesia Ni Cristo, but there was no cross or anything. And so I Googled it, which was a huge mistake. First of all, why do they have a section for leaders? Only cults have leaders. And then next up was a huge Reddit thread about a bunch of ex-members talking about how they've been forced to do things and that they were told if they ever did anything even slightly off that they'd get exiled from the cult, as well as being told that they would need to be able to go out and kill if the leader said so. But that was just the tip of the iceberg, because there's people unaliving themselves, kidnappings, murders, and so much more that's allegedly happened within this cult. But the craziest of them all, which is actually kind of scary for me, there's this guy who was supposed to debate them about religion and stuff, and somehow a week before they were supposed to debate, he just disappears. He's just Dead. He's got a charm because we got, and what they did was separate us. There's these things called brothers and sisters, so the guys would sit on one side and the girls would sit on the other. And as soon as we walked in, everything just looked like a normal church at first. There was a choir, a couple people standing by the podium, but everything was about to change really quick. First thing we noticed, they started singing songs, which is normal, but the songs were just about suffering and pain. Literally the whole time. Like, you can't make this up. They were talking about how you were gonna suffer and be in pain if you didn't obey over and over again. It was just extra. And I quickly found it really odd that throughout the entire church, the outside, the inside, there wasn't a single cross, even though they claimed to be the only church of Jesus Christ. And then I was thinking, like, why did they make it seem so invite only? Like, usually you're trying to spread the message of Jesus Christ and stuff in church, but these guys weren't trying to do that at all. So we just sit there and chill until we notice something a bit odd. Now, I don't know 100% if this is normal, but the guy at the podium just starts crying.
Strengthening our resolve. You are providing us the help that we need. You're even healing our illnesses. And more importantly, dear God, you're allowing us to remain in your holy church.
He's like telling us about why we shouldn't drink alcohol, and he's just crying about, oh, our Savior, oh my God. He's just falling out of control in tears. Like, you can't make this up. And I thought he's just bugging, right? But this is when things get super weird. Everybody in the church starts crying. I'm talking everyone had a little handkerchief ready, and they were like, womp, womp, womp.
Ayan, tignan niyo po mga kapatid kung gaano niyang iniinsulto ang mga kapatid na dumalo dyan sa pagsamba. Oh. Dahil nag-iiyakan daw at ang bawat isa raw may hawak na panyo para pamunas sa luha. Ganyan talaga ang pagsamba sa INC. Dahil sasamba ka, harap ka sa Diyos. Kapag ka sasamba ka sa Diyos, humingi ka ng tulong, kapag ka may mga problema ka, parang ano yan eh, parang nagsusumbong, nagmamakaawa ka sa Diyos na tulungan ka niya. Kaya sa panalangin, lalo kapag ka nananalangin, ang ministro o ang manggagawa, natuon doon sa problema mo, na mayroon kang problema sa buhay, sa ano mo, na mga pagsubok, o, natuon doon sa panalangin, iiyak ka talaga, kaya nag-iiyakan ng mga kapatid sa pagsamba. Dahil taos sa puso ang kanilang pagsamba, hindi mapagkunwari. O, dahil ang Diyos lang ang makakatulong sa iyo.
Ganyan ang pagsamba. Pero itong tao na to, ininsulto pa yung mga sumasamba. Hindi ko alam kung may Diyos itong tao na to eh. Hindi ata ito naniniwala sa Diyos eh. O yung kumag na ito eh. O kung may relihiyon man yung tao na to, eh, siguro ganun yung relihiyon nila. Baka sa pagsamba nila kung ano-anong pinaggagawa, o yung panalangin nila hindi sincero, ano-ano lang. O kaya siguro ganun siya, nagulat siya nang makita niya na panalangin sa INC sa pagsamba iba. Sa pagsamba sa iglesia iba. Talagang mararamdaman mo dyan ang kapangyarihan ng Diyos. Mararamdaman mo ang Diyos na para bang nandun ka sa loob ng bahay sambahan. Nakamatyag sa'yo. Pinapakinggan ang iyong mga panalangin. At bilang isang lingkod ng Diyos, nagmamakaawa ka sa Kanya. Natural, kasama dun yung iiyak ka. Lalo na kung ang pagsubok sa buhay mo napakabigat, hindi mo na kaya. Hindi ka ba iiyak? Grabe yung ginawa ng kumag na ito, mga kapatid. Ako bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, damang-dama ko yan sa mga pagsamba. O kaya ako naiiyak din eh. Na kapag sumasamba ka, lalo na pag nananalangin na, pinapanalangin ng ministro, ng manggagawa, na tulungan ka ng Diyos sa mga problema, nagpapasalamat ka sa Kanya. Hindi ka ba iiyak? Ayan ang nararamdaman ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang mga pagsamba. Damang-dama nila ang pagtulong ng Diyos.
Pasensya na kayo mga kapatid, pati ako naiyak na rin dahil sa pambababoy ng taong ito. Tuloy po natin.
To know. My friend was like, this is not normal. And I mean, it looked like everyone was pretending to do it. Like no one was actually crying. They were all just pretending to be sad for some reason. I don't know why. But they go on to give us a huge lecture about why we shouldn't drink alcohol,
O, hindi mo pala alam eh. Eh dapat, nagsuri kang mabuti. Sinuri mong mabuti ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, ang pagsasagawa, ang mga pagsamba. Eh, ang problema sa kumag na ito mga kapatid, kinuha niya yung, ang kinote niya yung mga ano dyan, yung paninira niya, ang sinearch niya, yung mga paninira sa INC. Yun ang kanyang pinagbasihan. Kung saan niya nga ay yung sinearch niya sa Google, doon sa saan ba siya nag-search, yung mga tiwalag sa INC, doon po sila nagpo-post at yun po ang kanyang kinote na paninira. Kaya yun din ang kanyang ginagamit.
which I totally agree. You probably shouldn't do that. And I noticed that they were talking a lot about how you would suffer in pain and get exiled if you didn't follow the instructions.
That person will suffer second death where? In the lake of fire.
And a lot of this is low-key kind of cult behavior and what a lot of cults do with like their members to try and keep them in control. And they were talking about how they must obey and all this stuff. But this could just be a little extreme until they mentioned that they were praying and hoping for this guy called EVM, Eduardo V. Manalo, to have like greatness, right? And they were talking about how these ministers and all these higher ups were appointed by God to run these churches. And it's just interesting that there's like a person and like a leader that's kind of being prayed for as well. And that's when we quickly realized that if we maybe try and befriend these guys and try and be nice to them and attend more events, just maybe we would actually be able to connect with the leader or a very higher up later on.
I'm trying to save you.
Now, this is when the next really weird thing happens, right? Usually at church, you can record, take photos. I tried to take one photo of the choir. You can't make this up. This guy in the back who's been watching us the whole time. I don't even realize that we've been being watched this whole time, but he's been watching us. He comes up to us and he's like, hey, excuse me, if you record one more time or take a photo of anything, we will have to kick you out. Don't you want
O, palalabasin ka talaga. O, kasi wala ka naman sa mall eh. Wala ka naman sa pasyalan. Nasa bahay sambahan ka.
O kung sa ibang ano, nagagawa mo yan, sa Iglesia ni Cristo, bawal yan. Bawal magpa-picture doon sa loob. Bawal kang mag-video kapag may pagsamba. Mataas ang pagrespeto ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa pagsamba, sapagkat banal na gawain yan. O, dapat maintindihan mo yan bago mo kinontent.
Spread this? Like, don't you want other people to know? There's so much secrecy about it. And it's like, I was looking on Reddit and other people are talking about how it's so secretive, it's so sus, like, why are they acting like this? And now I low-key understand, because I try and take one photo and I'm being threatened to be kicked out. Like, I'm just trying to learn about y'all stuff, that which I found really odd.
O yan nga po, mahal na kapatid, ang ginawa pong paninira at pambababoy ng taong ito na si Chris Nasahay sa ginawang pagsamba ng Iglesia ni Cristo. Diyan po yan sa Dallas, Texas, mga kababayan. O kung saan nga po ay ininsulto pa niya, mga kapatid, dahil nung nananalangin ay nag-iiyakan nga po. O grabe po ang ginawang pambabalahura ng taong ito. O sinabi niya ang INC raw ay kulto. Paano niya kaya nasabi ang kulto? Ano po ba ibig sabihin ng kulto? Ang ibig sabihin po ng kulto, mga kapatid, ay ang kulto ay isang samahan o grupo na may matinding paniniwala o pagsamba sa isang tao o bagay. O yan po ang kulto. Sila po yung tinatawag na kulto, yung may matinding paniniwala o pagsamba sa isang tao o bagay. Ang Iglesia ni Cristo po, hindi po sumasamba sa isang tao o bagay. Kaya nga po sa mga kapilya ng INC, wala pong mga rebultong makikita roon. Dahil ang Diyos po ay Espiritu. O, kaya ang Iglesia ni Cristo, sinasamba nila ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Ano po ang katotohanan? Ito po ang mga salita ng Diyos. Ito ang katotohanan. Ayan po mga kapatid. O, ito pong si Chris Nasahay, kaya ganito po ang kanyang layunin. Kaya pala gusto niyang pumasok sa pagsamba para lang po mabidyohan at manira. O, tapos ang pinagbatayan niya po, ay yung mga post ng mga kapatid na tiwalag. O kung saan nga po, doon po siya nag-research sa Reddit. Doon po sa Reddit, mga kapatid, ang mga nagpo-post po doon, ito po yung mga kapatid na tiwalag. Puro paninira po yung makikita ninyo roon. At doon niya po ito nakita. Kaya ito po ang kanyang pinagbatayan. O kaya ito po rin ang kanyang ginagawa na paninira. O kaya ang payo po natin dito kay Krishna Sahay, this is my advice to you before you criticize other religions. First, examine the Church of Christ carefully so that you will not be embarrassed. Okay? O yan nga po mga kababayan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload. Dito lang po sa NARDZ TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama.